Isang napakalaking gawain ang paggawa ng arka ni Noah. Ayon sa aklat ng Genesis sa Biblia, ang paggawa ng arka ay isang direktang utos at disenyo mula sa Diyos. Narito ang pangkalahatang ideya kung paano ginawa ni Noah ang arka batay sa salaysay. Ang utos at disenyo. Mula sa Diyos, sinabi ng Diyos kay Noah ang mga sumusunod na detalye na nagsilbing blueprint o plano ng paggawa. Materyales. Ang arka ay dapat gawin gamit ang gopher wood na pinaniniwalaang isang uri ng matibay na kahoy tulad ng cypress. Sukat. Ang arka ay may napakalaking sukat na idinikta ng Diyos sa cubits, mga 18 pulgada o 45 sentimetro. Haba. 300 cubits, halos 450 talampakan o 177 metro. Lapad. 50 cubits, halos 75 talampakan o 23 metro. Taas, 30 cubits, halos 45 talampakan o 14 na metro. Istruktura. Dapat itong may tatlong palapag, lower, second, and third stories, at nahahati sa maraming silid o rooms. Ceiling, kailangang tarahan o pinturahan ito ng pitch, isang uri ng natural na alkitran o asphalt, sa loob at labas para hindi pasukin ng tubig. Mga bukas. Naglagay din siya ng pinto sa gilid at isang bintana o roof opening sa itaas. Nidi ikalawa. Ang proseso ng paggawa. Hindi detalyado sa Biblia ang araw-araw na proseso ng paggawa, ngunit ipinapalagay na ito ay nagtagal ng maraming taon. Ayon sa ilang pag-aaral, maaaring tumagal ito ng 50 hanggang 120 taon. Pagputol at paghahanda ng kahoy. Si Noah at ang kanyang mga anak, Shem, Ham, at Japheth, ang pangunahing nagtrabaho. Kinailangan nilang maghanap, magputol, at maghanda ng napakaraming puno. Ang kahoy ay kailangang hugisin, lagariin, at tabasin upang maging mga tabla at biga. Pagtatayo ng estruktura. Dahil sa laki ng arka, inisip ng mga eksperto na ginamit niya ang mga teknolohiya at kasangkapan na available noong panahong iyon, tulad ng mga palakol, lagari, at pait, chisels, para sa paghubog ng kahoy, mga sistema ng palyete, lever and pulley systems, at lubid para sa pag-angat ng mabibigat na biga. Ang pagkabit ng mga tabla ay maaaring ginawa sa pamamagitan ng wooden pegs, tulos na kahoy, o metal spikes, pako, at joinery, pagdugtong-dugtong, na may mataas na katumpakan. Pagtar, pitching, ng arka. Ito ang kritikal na hakbang para gawing waterproof ang arka. Ang pagpapahid ng pitch o alkitran sa bawat sulok at labas ng arka ay nagsilbing seal laban sa tubig.
Mahalagang tandaan, ang pagtatayo ng arka ay isang gawa ng matinding pananampalataya at pagsunod. Nagtrabaho si Noah sa loob ng mahabang panahon habang patuloy siyang kinukutya ng mga tao na hindi naniniwala na magkakaroon ng baha. Tinulungan siya ng kanyang pamilya at sa huli, ang arka ay naging sakayan ng kaligtasan para sa kanila at sa lahat ng mga nilalang. May iba ka pa bang katanungan tungkol sa arka? Tulad ng kung paano nagkasya ang mga hayop o kung ano ang nangyari pagkatapos ng baha?